Going to Jalaur Dam. Tingnan natin guys yung Jalaur Dam. Pero dito lang banda tayo sa pinakapuno. Ew! Oh, yeah. Rough road ba? Dito ito sa Calinog, Guihulngan, Calinog, Iloilo. Si mga ikay, barak baras ang hospital tao. Okay lang baras ah. Ah. <laughs> Wala. <laughs> Okay. Amo na diretso lang, diretso.
Diretso di man.
Ga, excuse. Di pa Jalaur gani ah. Oh, diretso, diretso. Thank you.
Ah, uh,
Wow. Ano naman ko papaya.
Wala na oh. Wala na. Meeting lang.
Ah, puno-puno na siguro mo to ah.
Ang muraya ginabulan na mixing plant na kini.
Na.
Mura ni ginabulan na mixing plant.
Hmm. Hindi mandadaman.
Yo, mga mixing plant na rin, no?
Uh, tidi nang bandang Alahor at babaw oh, mo to.
Ti, babaw to na to, babaw. Pwede natin sila diyan. Basta ito, wala kita pero ito. Nabulan na yun, oh. May laing mixing plant to dito. Oh, swimming, no, swimming, ah. Ah, mga tubig ng ginabulan. Hindi ta naglantaw sa gilid lang. <clears throat> Mga mga tubig dito.
Hmm, hindi pa pwede ka man makatabok pa ta eh. Hindi siguro no.
Ah. Kita terus dito, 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 dalam na dyan mo. Kuno mo tuya talam lantaw oh.
Hindi na nga Lahore banda no, mas babaw.
Amo nang ano ka lang, halaor na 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 na. Mga mixing plant na dyan, diyan na ginabulan na. Amo da.
<clears throat>
No, mura yung mga mixing plant na diyo.
Pinakapuno. Sa babaw pa siguro to no, ang Lahore.
Oh, to tatas babaw na to. Daw mga ano na to pag ito tanas babaw. Piyak. Malibot mo to padto to.
Doon tayo sa likod tabi.
Mm.
Ito yung pinakapuno ng Alahor Dam. Mga mixing plant.
Pinaka mixing plant na dito.
Ito sa babaw pa siguro Lahore, no?
Oh, dito sa to babaw pa to na. Kayo to.
<clears throat> Libot ito sa piyak, no?
Oh, banban gani.
Bali.
Usa kaya yan ang kasi
Pwede ko basta sa sulod dyan dada dyan eh.
Ti dalam dan no.
Kaso tricycle dara natin guys eh. <laughs>
Basi may masulod nes, putang guys.
Okay pa man ah. <laughs> Rayo, gali no?
Pwede.
Doon banda yung Alahor Dam ba guys oh. Medyo malayo-layo pa dito.
Dan oh, da mura-mura ng mga banglid na ginapang.
Mm. Focus natin.
Oh, ito gemstone gidi ba? Be. Rayo pa. Puno na lang banda dyan, oh. Ito babaw ano.
Bato mo rin nabaligya daw.
Amo na anda pa na ka Lahore dami no, dyan mga mm, mixing plant. Sige, ah, sige kuan dagli oh. Sige ang jaran ang gina ang kuan no. Ito na yung mga kino, ginabuhal na sa bukid na kuan no. Na mix na rin no. Gold mining mo. <laughs> Dito ah diyan na ginasara ang mga kuan ito ami oh.
Oh, di gani mura gani oh.
Ah, diyan ang mixing plant.
May simplan tanan mura gani.
Galing niya sa kuan eh, sa bukid yung mga lupa na yan. Yun, yun, yun. Kita nyo guys oh. Tambak-tambak na lupa. Nga kwar.
Ano na kudal to, oh. Kita mo to na kudalan da oh.
Hmm. Sige, kalkal na to mga lupa sa bukid. Tapos dinadala dito. Yun. Yun na oh. Yung mga nakuha nila. No, grabe no. Kuno abi dam lang no. Jalaur dam lang. Pero iba yung purpose nila, alam natin yan. Yan na yung ginagawa nila guys oh. Sobrang taas ng mga lupa na yan, galing po yan sa bundok. <clears throat> Hmm, yun oh. Nakita nyo. Yun. Mixing, ah, mix, ah, tawag niya, ah, mixing plant da. Hmm. Grabe ah. <laughs> Kasi si taon na di ko. <laughs> Tricycle natin guys. Hmm. Diyo, dalhin sa babaw no, Toto. Moto no.
Yan ang mo to dinamita to kita mo to.
Hmm, kita yun guys.
Ang harakyan pag ito puti siguro na.
Dinamita, dinamita daw yung ginagamit nila doon pang ginagamitan ng dinamita para mabuwag yung bundok.
Na
Yun na yun, kung kita nyo. Yun oh. On. At dito yung mixing plant nila, kita yung lupa na yan. Mga buhangin na yan oh. Iba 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 iba, iba ibang klase no?
Ay baba, ano ano diyang mga ano mo diyan?
Eh, ibang klase din yan na minimix nila.
Bo, no.
Tapos just
Da bukid na mo ginabuldos da no, nabuldos da no. Baras da, nabuldos.
baras dyan galing sa bukid na mo no.
Oh, bukid da.
Grabe sobrang taas no.
Hmm.
Yun oh, sa piyak lain man klase ito, gin gin baga do ginsara na na no.
Oh, lain mara Ano ra ng mga ano ra mo ng ng ano ra no? Mga kumbiyor na nga nagagaling ka ano?
Hmm, mga gagaling oh.
Nagaling da. Hmm, nagaling da.
Hmm.
<clears throat> Nagaling da. Kay mura sari-sari ra bato ra kag mga ano diyan nagaling.
Grabe ah.
Pagwa
Ina-separate rin. Ilain ang purpose nila mo, no?
no.
<laughs> Hindi lang hindi lang dam kasi iba yung kinukuha nila doon sa bundok na yan.
Ato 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 no mahuyman nga project ko ron.
Mm.
Ito yung mga tao tanang nga nakaintindi ito, siyempre ikaw ra timo ra.
Oo, Jalaur, yan yung Jalaur Dam. Sa sunod, ah, bisitahin natin sa kabilang side ah. Diyan tamagi sa sunod. Masa makabalik diliwat.
Hmm.
Diyan, oh, grabe ang, ang production. Oh. Wow! Sige, balik na tayo sa Calinog. Sa Tibiao.